So yun guys, uh, isang magandang araw muli sa ating lahat at shout out sa inyo sa lahat ng mga minamahal kong viewers and then sa mga subscribers at sa mga bagong mag-subscribe pa lang, uh, maraming salamat sa inyo. So for today's vlog ay uh, inilabas ko ng uh, breeding pen yung aking mga alagang manok. So kung mapapansin nyo, meron ako ditong uh, timba or balde. So meron tayo ditong sabon. So ito lang yung gagamitin natin para mapaliguan yung ating mga alagang manok. So yun guys, kasi uh, maganda yun na yung panahon ngayon, uh, mainit na. Yan. So hindi masyadong kita kasi cellphone na yung gamit natin. So yan yung mga alaga nating uh, mga manok. Yan yung ating Brahma, yung sa likod. Tapos yung isa is uh, Shamo Asil. Yan. And then yung sa unahan, yung Shamo natin na uh, si Red. And then dito is yung yan. Yan yung ating uh, red na manok. <laughs> Rhode Island Red kasi yung tatay niya. And then uh, Basilan yung kanyang uh, nanay. So pag pag pick comb pala guys yung babae, and then <clears throat> yung lalaki is straight comb. Uh, yung kinalabasan ng magiging anak niya, mapalalaki man or babae, ganyan talaga yung uh, kanyang uh, palong. Kung ano yung palong ng babae, yun yung magiging palong ng anak nilang babae at saka lalaki. So yun guys. So yan yung ating mga alaga sa likod. Kasi kulang yung tali natin, uh, may iba pa tayo doon na uh, hindi nasama dito. Pero may inahin doon kanina na uh, naliguan ko na guys. Uh, yun yung may sisiw na sampung piraso. So, ayan. So ito lang yung gamit natin. So hindi to sponsor kasi naglalaba tayo ngayon. At uh, siyempre isabay na rin natin paliguan yung ating mga alagang uh, manok. So yun guys, abangan nyo. So ihalo ko lang to sa tubig and then ready to paligo na. Kasi matutuyo naman yung ating alagang manok kasi uh, mainit din ngayon. So pasalamat tayo at naging maganda yung uh, panahon. Kahapon kasi todo buhos yung ulan dito sa amin. Yan. So pinapasanay ko na na uh, makita ng mga rooster natin yung babae na to kasi simula na, nang dinala to dito sa aking munting backyard is hindi ko pa to na breed kasi nga naglulugon. So uh, patapos na rin, uh, yung pakpak na lang yung kulang. So hopefully this November ma-breed na natin to guys, para naman uh, makita na natin yung uh, kinalabasan nitong manok na to. Ito kasing manok ay may biguti. <laughs> So Uh, try natin tong i-breed kung ready na siya. So yun guys. So papaliguan ko na to guys. So yun guys, ito na yung sabon natin guys, oh. So ihalo ko lang to sa tubig. Halo-halo lang. So may mga sabon naman guys na uh, mabibili sa mga agrivet supply, pero dito kasi sa atin malayo yung agrivet. So ito lang, okay na to. So yun guys, uh, start na tayong magpaligo sa ating mga alagang manok. So unahin ko muna to si ah, Red. Yan. So disclaimer lang tayo guys, uh, no animals were harmed uh, in making this video. So malalaking manok to, kaya hindi magkasya. Eh. Pag tumayo sila, ganyan yung <laughs> lagpas pa sa ating uh, timba yung manok. Yan, ganun lang. Ganun lang guys. And then banlawan din natin to kasi uh, masabon. So guys, ito na yung ating Brahma. Guys, oh, ang laking manok. So, hindi ko na maayos yung camera guys kasi nga wala tayong taga-video.
So yun na nga guys, uh, tapos na nating paliguan yung ating mga alagang manok. So yung purpose talaga nito is uh, <clears throat> para iwas uh, kuto. At uh, yun kasi yung uh, nagiging sanhi ng pagka-stress ng manok kung uh, may mga kuto, and then hindi sila gaanong uh, tataba kasi yung dugo nila ay kinakain ng or sinisipsip ng uh, mga kuto or hanip kung tawagin sa iba. So yun guys, uh, ito na sila. Yan. Yan yung isa, si Black. And then yung Brahma natin, no? Nakahiga na. And then yan yung ating uh, Shamo. So yun lang guys for today's vlog. Uh, patuloy pa rin ako nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang pag-support at panonood sa aking mga munting video na ina-upload. Uh, hindi man araw-araw. <laughs> So yun lang guys for today's vlog. At uh, bye-bye na. God bless sa ating lahat.